Good morning mga kabakyard. So ngayon guys, pop, uh, update natin yung ating inahin na ini-I simula nung first day. Ngayon is twenty-four days yung isa at uh, twenty-two days naman yung isa. So no sign for reheat. So ito guys, papakita ko lang sa inyo yung ating inahin. Yan. So yung vulva niya, walang sign na pagre-reheat. Normal. So ito na po yun guys. Yan. Sa nagtatanong bakit may dark spot po yan, ano na po kasi ito guys. Ah, iba't ibang crossbreed na po ito. Yan. So ito ay produce ko lang na inahin ito. Ito ay twenty-four days na. So maintain pa rin ang pakain guys. Tamang pag-aalaga, tamang monitor. Dahil uh, kapag mali yung management mo, may posibilidad na di, hindi matuloy sa pagbubuntis. Po ito, ito guys is uh, may laman na po talaga ito. So pag-iingat na lang po ang kailangan natin. So ito naman yung pangalawa guys. Yan, uh, gumaling na yung ano niya, yung kagat ng kagat ng langgam, gumaling na. So ito is twenty-two days. So wala ring sign guys na pagre-reheat. Yan. So sa nagtatanong, uh, kailan daw paliguan yung inahin na bagong E I. So anytime guys pwede, pero mas maganda paliguan nyo muna bago kayo mag-E I para yung temperature body niya is normal. So yun po talaga ang advice ko sa inyo guys. Uh, paliguan muna after thirty minutes. Ah, hindi lang, hindi thirty minutes, fifteen minutes lang. Tsaka nyo E I. Kasi mapapansin nyo kapag nagpaligo tayo, ah, umiinit yung katawan nila, lumalabas yung init. Kahit sa tao, pag naliligo, eh, lumalabas yung init. So, anytime pwede paliguan. Ito guys, nakamonitor pa rin ito. Ah, tamang monitor po talaga kasi ito, twenty-two days, twenty-four days. So, kapag ganito, mainit ang panahon yan, i-monitor nyo. Kapag naiinitan, paliguan nyo kaagad guys. Pag naiinitan, lalo, lalo na sa tanghali. So, nagpapaligo po talaga tayo. Para hindi ang pang ag, ah, kapag kasi naiinitan yung inahin natin tapos hindi natin pinapaliguan, nai-stress po yan sila guys. Hindi mapakali. Ah, kaya kailangan natin na paliguan para maging fresh, maging normal yung ah, temperature body nila. So, paliguan po kapag ah, naiinitan, marumi. So, okay lang po yan. Walang po problema sa pagpapaligo. Tsaka, unli tubig po talaga yan. So, pagpapakain, ah, siyempre, Sundin natin yung feeding guide dyan. May, meron ng feeding guide dyan. Sundin po natin, mahalaga po yan. So ito yung mga result at uh, patunay na sa mga sinishare ko sa inyong video para po maiwasan yung uh, ilang beses na mag-reheat. So yung tatlong beses, dalawang beses na mag-reheat guys, hindi na po normal yan. Ibig sabihin po niyan, uh, may something na po sa inahin. So ang pinakamaganda gagawin, uh, bacterial flushing po natin. So ang ginagawa ko kasi pag mga ganyan, lalo na pag mga bagong walay, bacterial flushing po talaga. Ang ginagawa ko lang is Amoxil B. Kapag flushing lang, three days lang yan guys. Isa sa umaga, isang sachet sa umaga, Amoxil B. Isabay sa pakain, isa sa hapon. So three days ko po ginagawa yan. Yan po ang pinakamaganda kasi nga, uh, isa yan sa rason kung bakit hindi nabubuntis, nagre-reheat, uh, na- na-abort. So ganun po yun. Based yan sa experience ko. So update din kay F one. Yan, ito na po si F one guys. Ito wala pang ano to guys. Ah, wala pang, hindi pa nagre-reheat ito. Wala pang sign na pagre-reheat. Ano pa lang to, five months and a half. So bata pa naman, okay lang yan kahit wala pang. So sa nagtatanong din, kailan na magsisimula ang gestating? So dapat six months guys since birth, mag-gestating na po tayo sa ating mga dumalaga, dahil ang gestating, uh, meron kasing mga ingredients yan guys, nakapormula po kasi yan sa mga ganyang edad, sa mga inahin. So kailan magbibigay ng lactating na buntis sa inahin? So ako one hundred days buntis, nagbibigay na ako ng lactating. Any brand po pwede. Para naman uh, magkakaroon ng uh, bago manganak yung inahin, eh, nagkakaroon ng pundo ng gatas. Kasi yung uh, first day, second day, third day, uh, ina-alalay lang tayo sa pagpapakain. Kaya maganda yung maaga pa lang, eh, nagbibigay na tayo ng lactating para may pundo na gatas yung ating inahin kapag nanganak na. Sa mga gusto magkaroon po ng idea, madagdagan yung kaalaman, so subaybayan nyo lang po guys. Uh, subaybayan nyo lang po yung mga upload ko na video dahil uh, mal- malaki po talagang maitutulong po sa inyo ito. So lalo, lalo na sa mga baguhan, uh, kahit nga matagal na nagbababoy, eh, nagko-comment dyan, nagpapasalamat na kahit matagal na siya. So nadadagdagan yung idea niya, idea niya sa ganitong larangan ng pagninegosyo. So yun lang naman yung i-share ko sa inyo guys. Yung experience ko, yung kung ano yung ikakabuti sa ating mga alaga. Eh, sinishare ko naman sa inyo. So yan lang guys, maraming salamat. Happy farming and God bless.